KathNiel breakup?
Ah, yes, opo naman. Na nagulat po ako. Pero unahan ko na po kayo. Hindi po ako magko-comment sa kahit anong questions about...
Hindi, pero maraming fans nagre-request, muli kayo magtambal niya.
Ah, uh, well...
Kayo na lang daw ni Kathryn.
<laughs>
KathDen na lang daw, KathDen.
Pareho naman kayo single.
Ah, uh,
Nirereto ka daw kay Kathryn, parang gano'n.
So wala na siya nasagot.
uh, ako, ako po, parang respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I just keep quiet po with this issue. Pero hey, tingnan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they have, they, they need to go through.
Yung comment ko na lang doon sa mga may gustong ah, magtambal uli kayo.
So, para project.
May mga nagsiship ngayon sa inyo na KathDen na lang daw.
Uy, ah, uh, <laughs> ayoko pa rin po mag-comment doon.
Anong comment mo doon?
Pero baka, baka galing po yun sa, of course, sa Hello Love Goodbye, sa success ng film. And uh, si Kath naman po and I are good friends. So, kumbaga, we'll never know po what the future holds. Pero yun nga po, kasi medyo mainit po yung topic. Baka mm. maisali po ako ulit. Ako po yung mabash. Ayoko na po nang nababash. So, uh, tatahimik na lang po ako sa issue na yan.
When are you leaving? Kailan na?